Hi guys, our video for today ay pupunta po tayo doon sa gitrabaho kanina. Yun, doon sa kabitan ng bako kanina. So pupunta tayo doon. So samahan nyo kami guys. So itong bahaging ito, bali itong dinadaanan namin na ito ay itatransfer po namin mula doon, mula dito, lalagay po doon itong lupa dito. Tatanggalin ko to gaya nung ginawa ko kanina doon. So hindi ko na na-videoan. So titingnan po natin ngayon yung ginawa po namin kanina. Yan, so bali yung mga kahoy, pinutol na nila, kinuha. At kita nyo naman tong ano na to. Yan po yung dinadaanan ng bako. <clears throat>
Mapatay ng lubi eh.
So dito na po kami. So yung tapok po na yan, yan na po yon. Yung ano ko, transfer ko kanina yung kalsada. So ito na yon. So yung boundary kasi nandun pa yung boundary oh, sa may kahon. So dito banda, ito, lupa na to, ilalagay ko po dyan banda. <clears throat> So siguro mga ano pa to, Lunes, Martes, hindi kaya sa Miyerkules pa po ito. Lubin. So ito na po yung trabaho kanina. Dito. Ayan. Ito po yung lupa na to. So itong lupa po na to ay galing dito. Ayan. So isa at kalahating araw ko itong trinabaho mga guys, mga par. Oh. So napakalayo niyan mula doon sa dulo, sa kabilang dulo hanggang dito. Sa ano, diyan oh, sa may anong tawag diyan? Hindi man yan niyog. Diyan banda yung boundary. Ah, doon pa. Doon pa pala lampas yan. Doon pa. Hanggang doon oh, doon. Yung boundary nila. So ito, kada magtrabaho ako dito ng umaga, alas 10. So pag mag-ano ako, nagugutom, ito guys oh. Butong. Ayan. Kuha lang, gaganon lang ng bako oh. So sulog silang lahat. So ito, so napakahaba yan mga guys. Mga par, tingnan natin yung haba niyan. At sa likod niyan, taniman. Ayan oh, akyatin natin.
Tanim. Okay. So yan, ito po yung hinukay ko kanina, oh. Ayan, kahapon pa ako nag-umpisa. So natapos ko ngayon hanggang dyan. Tapos sa susunod naman, dito naman. Pag matransfer po namin yung, anong tawag dyan? Precast. Precast yung tawag nila yan yung sa ano eh, pinapatong-patong na pader. Ayan, so yon mga mais. At ito. So ayan po yung kapitbahay po namin. Yung bahay na yan. Tapos doon po kami, yung bahay po na yon, doon din po kami. Tapos dito naman, so dyan, kapitbahay din po natin. Pero sa kabilang area na yan, sa kabilang bakod. So ayan. Diyan po banda sa tabi, diyan po ako nag-clearing nung ano, Lunes ata yun. Tapos yung mga bato doon sa gilid, tinanggal ko na din yung mga bato doon. Pinagitna ko dito para may daanan doon sa gilid. So, samahan nyo kami guys sa paglakad-lakad ngayong hapon. Ayan. Yan, 3-port. G1. Kaya lang medyo madilim-dilim na. Ayan, mga guys. So ito oh, yung na-clearing. Parang hindi mabuti yung pagka-clearing mga guys. Oh. So napakalayo ng ano, na clearing mga guys. Hanggang doon sa highway. Hanggang sa highway, patungong highway doon. So, yun lang po yung ating video for today. So, naitour ko lang po kayo sa aming area, compound. So, maraming salamat po sa panonood. At hanggang dito na lamang yung ating video. Kita-kits sa susunod na video. Mga guys, paalam!